Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tulungan ko po kayo makabuo ng simpleng English sentence pero yung gamit na gamit. Okay? Gamit po itong salitang sinong na kapag in English po ay who. So, umpisahan na po natin. Sinong bumili nito? Kapag in English nyo po yan, who bought this? Yan, nakapagtanong na po agad tayo tapos yung gamit na gamit pa. Ang wag nyo nga lang pong lilimutan kung, kung yan pong tanong na iyan ay isinusulat nyo, ay ito pong tandang pananong. Wag na wag nyo pong kakalimutan na ilagay sa dulo ng inyong isinusulat na tanong. Okay, ito pong question mark. Okay? Sumunod, sinong naglinis nito? Who cleaned this? Okay? Kung ito pong salitang nito ay gusto nyong palitan ng niyan, dapat po yung niyan ay i-English nyo bilang that. Halimbawa, sinong naglinis niyan? Who cleaned that? Okay po? So, kayo na lang pong bahala kung nito o niyan ang inyong gagamitin. Okay? Sumunod, sinong nagpadala nito? Who sent this? Sinong nagbukas nito? Who opened this? Sinong nagsarado nito? Who closed this? Okay? Sinong humiram nito? Who borrowed this? Sinong nakakita nito? Who saw this? Sinong gumawa nito? Who made this? Sinong nagbago nito? Who changed this? Sinong nagbenta nito? Who sold this? Sinong nagtanggal nito? Who removed this? Sinong nagturo nito? Who taught this? Sinong nagprepara nito? Who prepared this? Sinong nakatagpo nito? Who found this? Sinong nag-ingat nito? Who kept this? Sinong nagpintura nito? Who painted this?
Sinong gumamit nito? Who used this? Sinong tumanggap nito? Who received this? Okay? Sinong nagbalik nito? Who returned this? Sinong nagtapon nito? Who threw away this? Sinong nagkalat nito? Who scattered this? Sinong tumapos nito? Who finished this? Sinong nag-aksaya nito? Who wasted this? Sinong nag-deliver nito? Who delivered this? At ang huli, sinong bumasag nito? Who broke this? So, sana po makikitandaan po lahat ng mga salitang kasama po nitong salitang sinong kasi sila po ay madalas na ipagpareha. Okay? At saka para ma- dumami po yung tanong nyo, gamit po ang salitang sinong. Maraming salamat po.